Christian Bautista, hindi napi-pressure sa mga tanong kung bakit wala pa silang anak ng kanyang misis. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Baliwala na kay Christian Bautista kapag natatanong siya tungkol sa pagiging childless pa rin nila ng kanyang misis na si Kat Ramnani kahit na anim na taon na silang kasal. Ayon sa singer, bagamat hindi maiaalis na tanungin sila tungkol sa nasabing bagay, ngunit hindi na raw sila na-offend dito. Sinabi pa ng singer na parang tradisyon na raw sa taga-showbiz na laging ganun ang tanong sa tuwing malalaman na wala pang anak ang mag-asawa, kaya't hindi na raw sila na-offend. Lagi na lang daw nilang sinasabi na kahit wala pa silang anak, nagsisilbing anak nila ang kanilang pusa at aso at pwede umanong i-check ang kanilang Instagram account. Naniniwala rin daw siya na mas importante sa isang marriage ay ang magpartner muna bago na ang pressure sa pagkakaroon ng anak. Hati rin umano ang advice na kanyang natatanggap ngayon dahil may mga nagsasabi na dapat silang mag-focus sa pagkakaroon ng anak habang iba naman daw ay nagsasabing focus muna sila sa isa't isa. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.